Good morning, good morning mga lods. So mga lods, andito ako sa JB MUSIC Sport, no? So andito mga lods, maraming mga brand na road bike, no mga lods, no? So kung gusto niyo bumili mga lods, punta ka dito sa along EDSA, malapit sa Ortigas PU mga lods to. So punta kayo dito mga lods, no? So iano mo lang sa location mga lods. So maganda mga lods, carbon to mga lods, no? So kung gusto niyo bumili mga lods, bisita kayo dito sa JB Music Sports, no? So marami naman pumupunta ito mga lods para tumitingin sa mga gamit na mahilig magbike araw-araw, no? So ayan mga lods, no? So ang price ng mga lods is ano, kita mo yung mga lods, yan yung price ng mga lods, no? So 381K, no mga lods, no? So yan, maganda yan mga lods, no? So ganda. Yan. So kung gusto niyo mag-MTB mga lods, yan, ayan, ganyan din mga lods, no? So carbon din to mga lods, no? So maganda mga lods. So kung gusto niyo bumili mga lods, punta kayo dito sa ano, ang tatak ng mga lods, BMC mga lods, no? So ang ganda mga lods, no? Sa mga bike nila mga lods, yan. So gusto niyo bumili mga lods, punta kayo dito sa JB Music Sports, no? So kompleto mga gamit ng mga lods, yan. So ito mga road bike, carbon mga lods, no? So marami to mga lods. Ganitong klase. So may pang maliit na pang malaki din meron mga lods, no? So maganda mga lods, no? So yan, kung gusto niyo kumpleto ng mga pang bike ito, yan, yan yung pangpahangin nyo. So ito yung mga lagay ng mga tubig mga lods. Yan. So maganda to mga lods. Sa mga ito, kung gusto niyo mga manual mga lods, ito yung mga maliit na panghangin mga lods, yan. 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 Yung mga gamit din mga lods ito, mga alloy rings, no? Yan. Yan. Saka yung gusto niyo mag-helmet mga lods, ibang klaseng helmet ito mga lods, no? Yan. Na parang semi-motor din mga lods. Saka ito mga lods, yan. Yan mga lods. So kung gusto niyo mga puntahan mga lods, puntahan na po niyo si Sir Ronald Mendoza, no? Manager ng JB Music Sports. So karamihan dito mga lods, maraming tumitingin at bumibili sa mga ganang mga helmet ng bike, no? So mga lods, yan. Yan mga lods. So ito yung pinaka carbon, no? So yung BMC, no? Road bike mga lods. Yan. Yan. So maganda mga lods, no? So gaano kung gaano kaganda yung bike, bili na kayo at maganda sa katawan to mga lods, no? Lagi exercise araw-araw. So maganda. So yan po mga lods, ibang helmet mga lods yan. Yan, no?
So, maganda mga lods. So, yan, kung gusto niyo mga sapatos mga lods, yan. Pang ano, may mga ito mga lods eh. May cleats to na, cleats yan.
You are listening to the music of Kalumad Agis.
Yan, no? Ikakabit yung cleats yan mga lods, no? So, nasa price niya, nasa 6.
Kalumad Agis.
Yan. 6,200 mga lods. Yan. Yung medyo mura-mura, no? Ayan si ma'am, oh, nakabili si ma'am. Hi ma'am, good morning. Yan si ma'am. Bumili si ma'am ng ano, ng sapatos, no? Pero gusto yata ni ma'am ng ano eh. Lagi ba kayong pumupunta dito, ma'am? Ah, di lang. Nabisita lang. Ah, so marami naman mga lods. Pero may tumitingin ito mga lods, si ma'am gusto niya magbike kasi tumitingin sa sapatos eh. So kagandahan mga lods. Maganda sa katawan kasi lagi ka nagbabike, exercise, isa pa, healthy. Tingnan mo si ma'am, di ba ganda ng katawan ni ma'am, oh. Ilan taon ka na, ma'am? Ma'am? Oh, di ba? Ang ganda ng katawan ni ma'am, no? Walang kachan-chan, healthy body. Pero minsan, ano kinakain, ma'am?
Kalumad Agis live on the mix.
Gulay ba kinakain mo, ma'am? Ah, gulay, no? So, minsan ka na nagkakarne, ma'am? Madalas lang. Pero nagja-jogging ka, nag-work ka araw-araw. Ah, susumba, no? Shout out pala sa mga nagsusumba, no, mga lods, no? So, sana pagpatuloy niyo pagsusumba niyo, ma'am. Ano pangalan na, ma'am? Ah, Marit po? Marit. Shout out pala kay Ma'am Marit, no? Mga lods, nagkita lang kami dito sa JB Music, no? Si Ma'am Marit. So, gusto niya magbabike kasi tumitingin sa sapatos, no? So, kung gusto magbike, willing kayo, bili na kayo dito sa JB Music Sports, no? So, malapit sa EDSA, PUE. So, maganda. Kompleto gamit sa ito, mga lods, no? Ayan. Yan ang gabi no? So, salamat po, Mama Marit. Thank you. God bless. Ayan. So, mga lods, so, ganun talaga yung mga road bike, no? At saka MTB. So may mga lods, hindi ko tapusin yung video kasi ay may pupuntahan pala tayo mga lods, no? So, yung damit pala. Yun. Damit ng pagbabike mga lods, no? Ayan. So, bumili na kayo dito mga lods. Yung damit ng pagbabike. Ito, isang set yan mga lods, no? So, titingnan natin yung damit ng pagbabike kung ang price, no? So, nandito mga lods. Tingnan natin, no? Dito, to. Ito, 6.5 mga lods, 6.5. Ayan, to, 6.5. Isang piraso lang yan mga lods, no? 6,500. So, ito yung ano, itong short din, 5,400, no? So, maganda to mga lods, tela, no? So, pang fit to mga lods, no? Kung gusto bumili, no? Yan. Ayan pa, may ibang kulay mga lods, no? So mga lods, di ko tapusin yung video. So, kung gusto niyo bumili, pumunta na kayo sa JB Music Sports, no? So, maraming salamat. God bless po.